Ayan, magandang umaga po mga kapatid na guro, mga kababayan sa buong Pilipinas. At tayo ngayon ay naghihintay pa rin sa bagyo. Though hindi natin hinihintay dahil gusto natin, kundi hinihintay natin dahil gusto na nating lumipas, gusto na nating makaalis siya kaagad. Sana lusawin ito ng Pacific Ocean o pahinain ng Sierra Madre. Gayunpaman, talking about this bagyo and the calamities, of course, di ba? Yung ating SSS at GSIS ay mag-offer ng mga loan, no, para dito sa mga maaring maapektuhan ng mga kalamidad, lalong-lalo na nung bagyo, ng bagyong Tino at nung paparating na bagyong Uwan. Ang atin lamang naman, kung gusto talaga tumulong, abay, wag na lang pautangin. <laughs> No? Dahil yung utang ay babayaran din yan. So, lalo lamang tayong mababaon sa utang afterwards. O kaya naman, kung wala naman talagang basis, no, na magbigay ng assistance ang SSS at GSIS, abay, wag nang patubuan. Bigyan na lang tayo, no, at ituringin ito na bahagi ng ating pangkalahatang mga obligasyon. Pero wala na sanang tubo. At lahat ay kasali. Hindi yung gagawan pa ng kung ano-ano ng mga regulasyon. Gaya ng pag meron kang undeducted, eh, hindi ka na po pwede. Emergency situation nga eh. Calamity nga eh, di ba? So, ibig sabihin ngayon ito kailangan, kailangan, kailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ng mga manggagawa, ng mga empleyado. Urgent yung pangangailangan. Kailangan magpaayos ng bahay, magpagawa ng bahay, kailangan bumili ng mga gamit, kailangan ng damit, kailangan ng pagkain, kailangan ng mga gamot, kailangan ng pampaospital. And worse, kailangan ng pampalibing sa mga kaanak na namatay. Di ba? Yun po sana iisipin. Take note po, ang pera ng GSIS, ang pera ng SSS ay hindi pera ng management. Pera po ito ng mga manggagawa, ng mga miyembro na nag-aambag-ambag para panatilihin na buhay ang fund. Kaya naman po dapat ibalik naman ng kaunti. Ang mga kooperatiba nga natin sa mga parokya halimbawa, kapag ka ikaw ay nagkaroon ng sakuna, nagkaroon ng kalamidad, abay binibigyan ka eh. At least kahit 1,000 man lang, kahit maliit man lang, at least may ibinibigay sa'yo. Hindi utang, bigay. Yan po sana. GSIS, SSS, napakayaman po ninyo at ang yaman ninyo ay galing sa amin. So ingat po tayo lahat mga kababayan. Mag-ingat po tayo mga kapatid sa uring manggagawa. Mag-ingat po tayo mga kaguro. Siguradong sigurado po ako, lilipas din ang bagyo. Maraming salamat. Mabuhay tayo lahat.